Hi guys, good evening, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa ating munting channel. So bago ako mga 59 ay pag-usapan muna natin ngayon ang tungkol sa leave, no? Leave of absence. Kasi nga meron pong nagtanong po sa atin, nag-concern kung meron daw bang limit ang leave ng isang security guard sa isang detachment. Okay? So pagpatuloy natin yan mga 59 pagkatapos lamang nitong aking intro. So yun mga 59, siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report. And of course, regarding po mga 59 sa mga usapin patungkol po sa ating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So meron bang limit ang leave ng isang gwardiya sa isang pwesto? So as para sa inyo mga 59 ay wala pong limit ang leave na tinatawag, lalo na po kung ito ay emergency. Okay? Pero siyempre mga 59, ito po ay case-to-case basis din. At siyempre meron din po tayong sinusunod na rules and regulation ng agency pagdating po sa leave. Okay? So unang-una po ay nakadepende po yan sa availability ng tao ng detachment. So halimbawa, gusto mong mag-leave kaso wala pong tao or available na 59 na mag-reliever sa'yo. So kailangan maglaan po tayo ng ilang araw bago tayo umalis sa pwesto or mag-leave. So yun nga, kailangan kapag mag-leave tayo, lalo na kung hindi naman emergency, ay dapat 15 days before ka mag-leave ay mag-file ka na ng leave or magsabit ka na ng leave sa inyong office para makapag-prepare din po yung opisina or agency ninyo ng ipapalit sa iyo bilang reliever habang wala ka. So next po ay siyempre yun nga sinasabi natin ay nakadepende rin po yan sa inyong detachment commander, no? So minsan kasi mayroong mga detachment na minsan nasa sakripisyo ang tao sa isang pwesto dahil na pinagbibigyan ang gusto ng kanilang 59 or gusto ng kanyang tao na mag-leave, no? Kahit na hindi emergency. So which is mali po yon. Pero yun nga sinasabi ko, depende po sa inyong detachment commander. Pero siyempre dapat natin isipin mga 59 na hindi po dapat natin isakripisyo ang ating pwesto or yung ating detachment para mapagbigyan lamang ang mga leave ninyo or mga leave ng 59, no? So isipin din po natin, no, ang kapakanan ng agency at ng ating detachment para siyempre yung performance po natin ay magiging smooth pa rin, no? So hindi tayo maantala or hindi tayo maabala dahil nga sa kakulangan ng tao. Okay? So yun nga sinasabi ko, dapat naintindihan po yan ng 59 sa isang detachment. So Yun nga, kung emergency yung mga 59, kahit on the spot ay pwede kang hindi pumasok or hindi ka na mag-report sa inyong duty kasi nga emergency cases po yon. So, yun nga sinasabi natin na depende nga yan sa sitwasyon. Pero yun nga, dapat pa rin natin isalang-alang, no, yung kapakanan talaga ng ating pwesto, no? So, ang iba kasi mga 59 hindi nakakaintindi na kapag hindi mapagbigyan ng kanilang leave or ang kanilang request, eh, sumasama ang loob. At ang iba pang mga 59 ay nagre-request ng leave on the spot or a day before nag-file ng leave, so gusto kinabukasan kaagad ay hindi na papasok, no? So dapat po natin maintindihan bilang isang security guard na yun nga, no, meron tayong rules and regulation ng agency pagdating po sa ganyan, no? So kaya dapat siyempre kailangan na natin sumunod. So yun mga 59, no, sana kahit papano ay nakapag-share ako sa inyo ng konting idea at konting kaalaman so, regarding nga po sa leave ng mga 59. So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel. Kung nakatulong po sa inyo ang maiksi nating video ay sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and of course po mag-subscribe po sa ating munting channel para kahit papano ay updated po kayo sa mga video na susunod pa nating i-upload. Okay? So yun lang mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.